Pinaigting na paglaban sa kahirapan, mas marami pang trabaho at dagdag sahod. Ilan lang yan sa gustong marinig ng ating mga kababayan sa nalalapit na State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
3 araw bago ang ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., may kanya-kanya ng hiling ang ating mga kababayan kung ano ang ninanais nilang mapabilang sa talumpati ng presidente.
Ano po, sana po yung ano, sa pagtaas po ng sahod sa mga empleyado. Parang kulang pa kasi parang dito sa Pilipinas po kasi parang tumataas na po yung cost of living natin.
Ayuda, yung pangbigay ng mga ano, ng bigas or grocery, pera, kahit papaano, dagdag naman ng pambili ng mga kailangan.
Tuwing SONA, karaniwan ang nag-uulat ang Pangulo ng mga nakamit na ng kanyang administrasyon, gayon din ang mga plano pa nila o mga bagong programa para sa bansa. Sa isang press conference ngayong araw, ibinahagi rin ng Center for Women's Resources ang mga nais mabigyang pansin ng mga kababaihan sa SONA ng presidente base sa isang survey na kanilang isinagawa sa Metro Manila.
Yung una po, no, yung pag-create po ng trabaho at yung kabuhayan ng mga tao. Yung pangalawa po ay yung high prices, yung mataas po na mga presyo ng bilihin at kahit hindi lang po bilihin to, maski po yung mga services, no, at mga utilities. At binabanggit actually yung sa mga na-interview namin, ang lagi nilang binabanggit ay yung presyo ng bigas.
Kamakailan lang, halos ganito rin ang lumabas sa hiwalay na survey ng Pulse Asia Research na may 2,400 respondents naman sa iba't ibang panig ng bansa. Pangunahing nais matalakay ng publiko rito ang pagkontrol sa inflation o bilis ng pagtaas ng bilihin, taas sahod, paglaban sa kahirapan, pagpaparami pa ng trabaho at iba yung paglaban sa katiwalian. Kung ang mga mambabatas mula sa Kamara ang tatanungin, nakaabang na rin sila sa magiging talumpati ni Pangulong Marcos. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, mula sa SONA hanggang sa 2025 national budget, buo ang kanilang suporta sa administrasyon.
Asahan niyo, Mr. President, that we shall continue supporting your visionary projects that continue to help every Filipino. We are very, very proud to be working under your leadership. I assure you, in the upcoming budget, all of these programs and projects of yours will be fully supported by your House of Representatives.
Ang iba pang kongresista naman, ipinasilip na rin ang mga kasuotan nila para sa SONA. Si House Deputy Minority Leader France Castro, handa na ang terno na may disenyong pamilya na kumakain bilang simbolo ng panawagan niya para sa kapakanan ng mga manggagawang Pilipino. Habang si Gabriela Party List Representative Arlene Brosas naman, lakas ng kababaihan ang ibibida sa kanyang Filipiniana.
Pagkatapos ng SONA, inaasahang magbabalik normal na ang sitwasyon dito sa Batasang Pambansa. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.